Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Humarap sa pagdinig ng Senado si Retired Police Officer Wilfredo Gonzales na sangkot sa road rage incident sa Quezon City. Sa kanyang opening statement, sinabi ni Senator JV Ejercito na aalamin sa pagdinig kung bakit pinayagan si Gonzales na magkaroon ng baril gayong mayroon na itong mga dating kaso. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, humarap din ang biker na nakaalitan ni Gonzales na si Allan Bandiola. Sinabi nitong pumasok ang kotse ni Gonzales sa bike lane malapit sa Welcome Rotonda kaya kinalampag niya ito na ikinagalit ng dating pulis. Dito na anya nangyari ang gitgitan hanggang sa bumaba ng sasakyan si Gonzales, kasunod ang pambabatok sa kanya at paglabas at pagkasa ng baril gaya ng makikita sa nag-viral na video sa pangyayari. Nanindigan naman si Gonzales na nayupi at nagasgas ang kaliwang bubong ng kanyang kotse ng kalampagin ni Bandiola na pinatotohanan naman ng isang investigador ng Quezon City Police District. Humingi din ito ng paumanhin sa pananakit at paglabas niya ng baril sa biker dahil anya sa silakbo ng kanyang damdamin. Tutol ang Commission on Higher Education na magkaroon ng screening test para sa free college education. Reaksyon ito ni CHED Chairman Prospero De Vera sa isinusulong ni Finance Secretary Benjamin Diokno na baguhin, salain at isailalim sa review ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nagkakaloob ng libreng tuition sa mga kabataan. Sinabi ni De Vera na malaking gulo ang mangyari kung gagawin ito para sa naturang programa, lalo't libo-libo ang nagnanais na makapasok sa kolehiyo. Sa isang panayam, inihalimbawa ni De Vera ang UPCAT o University of the Philippines College Admission Test kung saan nasa higit 100,000 estudyante ang nag-a-apply kada taon. Humingi ng paumanhin ang pamunuan ng Light Rail Manila Corporation sa insidente sa pagkaipit ng daliri ng isang pasahero sa pintuan ng tren. Sa isang statement, sinabi ng pamunuan ng Light Rail Manila Corporation na ikinalulungkot nila ang pagkaipit ng daliri sa pintuan ng isang lalaking pasahero na nangyari noong August 23 at pagpindot sa emergency button. Ang pangyayari ay pinost sa social media ng pasahero. Base sa kwento, pinindot ng pasahero ang emergency button dahil naipit ang daliri ng isang pasahero na ay kinagalit ng tauhan ng tren. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.